Alam nyo ba na noong sinaunang panahon, hindi pwedeng basta-basta na lang manligaw at magpakasal? Kailangan mo munang maglingkod sa pamilya ng dalaga, magsibak ng kahoy, mag-igib ng tubig, at magtiis ng ilang taon para mapatunayan ang iyong pagmamahal. Nakakagulat, hindi ba? Ngayon, samahan ninyo ako at tuklasin natin ang mayamang kalinangan at tradisyon ng ating mga ninuno. Bago tayo magpatuloy, balikan muna natin. Ano-ano ang mga paniniwala at relihiyon ng sinaunang bayang Pilipino na tinalakay natin noong nakaraang aralin? Isulat o banggitin ang iyong naaalala. Tama, ito'y tungkol sa mga pagsamba sa araw, buwan, bituin, at kalikasan, paniniwala sa mga espiritu, at ang pagdating ng Islam sa ilang bahagi ng bansa. Ngayong araw, matututuhan natin ang pagkilala sa iba't ibang kagawiang panlipunan ng mga sinaunang Pilipino, pag-unawa sa paniniwala, relihiyon, at tradisyon noon, pagpapahalaga sa ating kalinangan bilang pagkakakilanlan ng bayan. Noong sinaunang panahon, mahigpit ang panliligaw. Hindi basta ligaw text lang, kundi totoong pagsubok ng tiyaga at sakripisyo. Ang lalaki ay kailangang maglingkod muna sa pamilya ng babae. Nagsisibak ng kahoy, umiigib ng tubig, at gumagawa ng anumang ipag-utos ng mga magulang ng dalaga. Hindi rin sila pwedeng mag-usap ng personal. Mga mata lamang ang nagsasalita. Isang tinginan lang, sapat na para magpahiwatig ng damdamin. Kapag nasiyahan ang mga magulang ng dalaga, saka lamang sila pumapayag. Ngunit may kondisyon pa. Kailangan munang magbigay ng dot o bigay kaya. Karaniwang ito ay lupa, ginto o mahahalagang bagay. Kung ikaw ay nabuhay noong sinaunang panahon, kakayanin mo kaya ang ganitong uri ng panliligaw? Bakit? Ang kasal noon ay sagrado at puno ng ritual. May tagapamagitan na nag-aayos ng kasunduan ng dalawang pamilya. Ang dalaga ay hindi agad papasok sa bahay ng lalaki hangga't hindi siya nadudulutan ng regalo. Ang pinakatampok na bahagi ng seremonya ay ang pagdaop ng kamay ng ikinakasal sa ibabaw ng pinggang may bigas. Pagkatapos ay ihahagis ang bigas sa mga panauhin bilang tanda ng kasaganaan at masayang pagsasama. Ano ang kahalagahan ng bigas sa kasal ng ating mga ninuno?
Hindi formal ang edukasyon ng ating mga ninuno, pero napakahalaga. Ang ama ang nagtuturo sa mga anak na lalaki ng pangkabuhayang kasanayan tulad ng pangingisda, pangangaso at pagsasaka. Ang ina naman ang nagtuturo sa mga anak na babae ng gawaing pantahanan tulad ng pagluluto, paghahabi, at pangangalaga ng pamilya. Pero huwag magkamali. Marunong din silang bumasa at sumulat gamit ang alibata, ang lumang alpabeto na binubuo ng 17 simbolo, 3 patinig at 14 na katinig. Kung ikukumpara sa edukasyon ngayon, ano ang pagkakaiba ng paraan ng pagtuturo noon at ngayon? Ang pamilya ang pinakamahalagang unit ng lipunan noon. Patriarka ang sistema, ibig sabihin, ang ama ang pinuno, tagapagtaguyod at tagapagtanggol ng pamilya. Ang ina naman ay katuwang sa pagpapalaki ng mga anak. Ang mga bata ay tinuturuan ng mabuting asal at tradisyon sa loob ng tahanan, kaya't ang pamilya ang naging unang paaralan. Paano mo maihahalintulad ang papel ng pamilya noon sa papel ng pamilya ngayon? Masayahin ang ating mga ninuno at likas na mahilig sa musika at sayaw. Gumamit sila ng mga instrumentong katutubo tulad ng gangsa, gong ng Cordillera, kalileng, nose flute ng Bontoc at tambuli, sungay ng kalabaw ng Tagalog. May mga awit at sayaw para sa iba't ibang okasyon, kasal, pag-aani, paglilibing, digmaan, at maging panliligaw. Halimbawa, tinikling, mula sa galaw ng ibong tikling. Pagdiwata, ritual na sayaw ng pasasalamat para sa ani. Bangibang, sayaw ng paglilibing ng mga Ifugao. Salidsid, sayaw ng panliligaw ng mga Kalinga. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon, aling sayaw o musika ng ating mga ninuno ang gusto mong makita o matutunan? Dahil tayo ay isang kapuluan, napakahalaga ng bangka sa buhay ng ating mga ninuno. May balangay na ginagamit sa pakikipagkalakalan. May karakowa, ang malalaking sasakyang pandigma. Ang kanilang kaalaman sa paggawa ng matibay at mabilis na bangka ang naging daan upang makipag-ugnayan sila sa ibang pamayanan at bansa. Kung wala ang kanilang kaalaman sa paggawa ng bangka, ano kaya ang mangyayari sa kalakalan at ugnayan ng ating mga ninuno?
Ito ang ilang tradisyon, paniniwala at gawi ng ating mga ninuno na hanggang ngayon ay nagbibigay saysay sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Ngayon naman, subukan nating ilapat ang ating natutunan sa pamamagitan ng ilang gawain. Ngayon, subukan natin ihambing ang dalawang bagay, tradisyon ng kasal noon at ngayon. Ano ang pagkakaiba at pagkakatulad? Isulat sa inyong kuwaderno. Subukan ang inyong kaalaman. Piliin kung opinyon o katotohanan. Napakahalaga ng ating mga tradisyon at kalinangan dahil ito ang nagsisilbing ugat ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Mahalagang tanong, sa kabila ng modernisasyon, paano mo maipapakita ang pagpapahalaga sa sariling kultura at tradisyon? Ang ating kultura ay kayamanan na dapat pangalagaan. Tandaan, ang mga tradisyon ng nakaraan ay tulay sa ating kinabukasan. Ngayon sa gabay ng iyong guro, subuking gawin ang mga sumusunod na gawain para mapalalim pa ang iyong pagkatuto.